Ang pananampalatayang nagpapagaling. Habang sila'y naglalakad, lumapit sa likuran ni Hesus ang isang babaeng labindalawang taon nang dinudugo at hinawakan ang laylayan ng kanyang damit. Sinabi ng babae sa sarili, "Mahawakan ko lamang ang kanyang damit, gagaling na ako." Lumingon si Hesus at pagkakita sa kanya ay sinabi, "Anak, lakasan mo ang iyong loob, pinagaling ka ng iyong pananampalataya." Noon di gumaling ang babae, naranasan mo na bang dumating sa punto ng iyong buhay kung saan wala ka ng ibang matakbuhan? Ang babaeng binabanggit sa Mateo Kabanata Siyam ay nasa ganitong kalagayan, labindalawang taon na siyang dinudugo at wala nang makapagpagaling sa kanya. Subalit, sa kabila ng kanyang kahinaan, nanampalataya siya na ang simpleng paghawak sa laylayan ng damit ni Hesus ay sapat upang siya ay gumaling. Ano ang mga tanda ng isang pananampalatayang hindi sumusuko? Una, lumapit siya kay Hesus sa kabila ng hadlang. Noong panahong iyon, ang isang babaeng may ganitong kondisyon ay itinuturing na marumi at hindi maaaring lumapit sa ibang tao. Pero hindi ito naging hadlang sa kanya. Sa kabila ng pagod, kahihiyan, at takot, sinikap niyang abutin si Hesus. Pangalawa, naniwala siyang mapapagaling siya ni Hesus. Hindi niya sinabi, "Sana gumaling ako." Hindi siya nag-alinlangan. Naniniwala siyang gagaling siya. Sinabi ng babae, "Mahawakan ko lamang ang kanyang damit, gagaling na ako." Ang pananampalataya niya ay hindi lang basta pag-asa. Ito ay isang matibay na paniniwala sa kapangyarihan ni Kristo. Pangatlo, tinugon ng Diyos ang kanyang pananampalataya. Hindi ang paghawak sa damit ni Hesus ang nagpahilom sa kanya, kundi ang kanyang pananampalataya. Sinabi ni Hesus, "Anak, lakasan mo ang iyong loob. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya." Minsan, iniisip natin na kailangan natin ng malaking himala para gumaling o malampasan ang ating pagsubok. Ngunit ang totoo, hinihintay lang ng Diyos na lumapit tayo sa Kanya ng may buong pagtitiwala. Maraming beses nating tinatanong ang Diyos, "Lord, kailan mo ako tutulungan?" Pero ang tanong din sa atin ng Diyos ay, "Anak, handa ka bang maniwala at magtiwala sa akin?"
Hindi natin kailangang hintayin na makita ang himala bago tayo maniwala. Dapat tayong maniwala at doon natin makikita ang himala. Pagnilayan natin, ano ang sakit, pagsubok o problemang matagal mo nang dinadala? May pananampalataya ka bang kayang palitan ito ng Diyos ng kagalingan at kapayapaan? Paano mo mapapalalim ang iyong tiwala kay Hesus sa kabila ng iyong pinagdadaanan? Panalangin, Panginoon, tulad ng babaeng pinagaling mo, lumalapit ako sa iyo ng may pananampalataya. Alam kong kaya mo akong pagalingin, hindi lamang sa aking pisikal na sakit, kundi pati na rin sa aking sugatang puso. Tulungan mo akong manampalataya at magtiwala sa iyo ng walang pag-aalinlangan. Amen. Ang pananampalatayang totoo ay hindi lang naniniwala sa himala. Ito ang daan upang maranasan ang himala ng Diyos.